So yun guys, pakita ko sa inyo yung parang kuwan siya, oh, yung tino-tino. Alam, ang dami. Daming tino-tino dito. Come on. Aroy. Aroy. Yung tino-tino. Hindi. Ay, oo nga, tino-tino nga siya. Hindi. Ba't pa rin puro buto? Hindi pa siya hinog. So, ayan oh. Ang lawak ng parang tino-tino dito sa atin. Physalis kung sa English. So, ayan, ito naman, sobrang dami ng loquat fruit. Ayan yun. Ayan. Gupungpong. Loquat fruit. So, doon nakahilira. Alam, galing tayo doon. Oh, ayun. Dahil nakahilira dito, oh. Mga loquat. Hanggang doon, puro loquat fruit siya. So, yan guys, oh. Nakikita nyo. Ang dami. So, ngayon, may dala ako. May dala ako ngayon, nilagay ko sa supot. Kasi yung buto niya, iuwi ko sa Pilipinas kung mabuhay. Kasi may nilagay ako sa box dati, na kuwan daw eh, nabulok eh. Yung buto niya, oh, sobrang dami talaga. Grabe, parang longgan siya na gapungpong. Oh. Hanggang taas doon. Hanggang doon pa. So may gulayan doon na kale. So hanggang dito, oh. Kakatuwa tingnan, ano. Mga green pa yung iba. Ito green pa, hindi siya masyado hinog. Ito ang dami. Ay, Marley, nakakatuwa tingnan, oh. Dami loquat dito. Luti, come here. Luti, come here. <clears throat> May tao eh. Come here. Dali guys. Alam mo, oh. Dami hanggang doon. Puro loquat. Parang tinanim siya, no? Parang tinanim. Diba? Parang tinanim siya. Mga loquat fruit. Ito green pa to eh, oh. Green pa. Yung sa taas, ang dami. Ang dami talaga. Namimitas siya, oh. Hello! There's a lot of loquat fruit here. Yeah, there is. There's a lot nice. Yeah, <laughs> sorry, Mari. Yeah, there's more loquat fruit here. Diba, oh?
Ay, sa baba, oh, loquat. Matamis kaya ito. Magpitas na tayo. Mali, tikman natin to. Mali, wait. Mali. Kain si Marley. Ah. Ayan guys, oh. Parang farm siya ng kuan. Sa atin parang farm ng lansones. Puro puno ng loquat. Kikita mo pala dito. Grabe. Ngayon lang ako nakakita dito ng puro loquat. Nakahilera talaga siya. Kasi yan, kasi itong buto niya, ikuhan ko yan, uwi ko sa Pilipinas kasi tutubo yan sa atin eh. Oh. Hanggang dun sa baba yung namimitas na siya yan, oh. Puro loquat. Ah, doon tayo galing kanina. Nandito sa kabila. Tinanim kaya nila na sadya ito. Kasi yung daanan dyan, puro loquat talaga. Ito, oh. Pag mahinog to lahat, sobrang sarap. Ang tamis. Yung kulay orange niya. So dito ang lalaki, oh. Diba? Ang lalaki dito, Marley. Oh. Parang longgan sa atin, yung parang gapungpong siya. Yan. Pauwiin tayo. <laughs> Ng loquat lang tayo. So, may kinuha ako supot. <clears throat> Sa loquat. Ang ganda, tingnan, katuwa. Kahit maliit siya, mayroon bunga. Dun, puro loquat yan pababa. Yun lang guys, video for today. Thank you for watching. Bye for now. Please subscribe. Thank you very much.